Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm
Once again mga tropa, dito naman tayo sa Anonas Cubao. I-update natin yung kayo dito sa Lolo Omboy Commercial Building. Ayan mga tropa, katabi na ng Goldilocks yan. Doon bandang dulo, ano siya, St. Joseph. Ayan, papuntang Cubao yan, highway. Tapos dito lang sa gitna, pasok tayo. Ayan. Pasok tayo, dandahan lang sa ating paglalakad, baka madapa tayo. Ayan, dito lang mga tropa. Oh. Janko Surplus, New Arrival. Ayan, New Arrival sila ngayon mga tropa. Oh. Meron din silang 58. Tapos meron silang sale 30% children only. Tara, pasukin natin to. Ayan, buksan natin pinto. Alright mga tropa, dito na tayo sa loob ng Janko Surplus. Update natin yung kayo dito. Naka New Arrival sila ngayon. Ayan mga sapatos oh. Ayan mga sapatos mga tropa oh. Patrip na yung New Arrival dito. Tulungan nyo ako mag-fix hanggang dulo. Let's go! Ito una natin nakita, Nike React mga tropa. Ang ganda ng ilalim oh. Presyong New Arrival, 1,250 lang mga tropa. Ang mura naman ng sapatos dito na New Arrival oh. Nike React, tingnan natin yung size. Baka naghanap kayo ng Nike React oh. Size 9.5. Goods pa yung loob mga tropa oh. Ikot natin, baka matripan nyo to. Walang galos-galos ka tropa oh, Nike React oh. Ang ganda ng forma oh. Wow, ganda ng ilalim. Sulit ta, presyong 1,250 New Arrival. Yun, sunod natin Skechers mga tropa oh. Kaso medyo maliit lang to, pang babaeng kulay nito. Presyong 850 lang mga tropa, New Arrival oh. Wow, murang ganda nitong Skechers nito ah. Kaso medyo maliit lang oh. Size 6 mga tropa, bad trip nito oh. Ang ganda nito oh. Para sa mga anak nyo. Oh. Bago-bago pa na Skechers, New Arrival. 850 lang oh. Oh, kaso medyo maliit lang. Size 6 mga tropa oh. Pati ilalim, gwapo oh. Walang galos-galos oh. 850 lang, New Arrival. Ito, tingnan natin yung New Balance ito oh. Nike Air yung insole, pero New Balance ito mga tropa. Yan oh. 750 lang to, New Arrival oh. Wow, ganda nito ah. Pang forma, kaso lang ito yung size niya oh. Size 40, ibig sabihin mga size 40 ito, mga 7.5 o 8 mga tropang size nito. Gwapo pa to na New Balance oh.
Oh, pamporma oh. Ganda nito oh. Presyong 750 lang mga tropa. Ang ganda pa ng ilalim. New Balance. Yun. Tingnan natin yung Nike na triple white dito mga tropa, pang babae oh. Kapal ng swilas nito oh. Magkano ang presyo lang oh. 750. Wow. Tapos new arrival, mura mga tropang size nito. Ang sapatos nito size 7.5 oh. Baka naghahanap ng Nike na triple white yung pang babae. Ganda ng ano nito. Ano pa yung insole. Ganda pa ng swilas nito. Ang kapal oh. Presyong 750 lang. Wow. New arrival. Saan ka pa katropa? Ito, tingnan natin yung Asics na gel oh. Galing, ayan presyo. Presyong 150, 950 pala mga tropa. Asics, tingnan natin yung size nito. Baka trip nyo. Ayan ang size oh. Medyo maliit lang siya oh. Yan oh. 7.5 mga tropa oh. 6.5. Asics oh. Ganda nito. Pang bata ang size nito oh. Wow, presyong 900 lang mga tropa. New arrival oh. Goods pa ilalim oh. Madumi lang ilalim mga tropa oh. Ayan oh. 950 new arrival. Asics. Saan ka pa? Murang-murang new arrival dito ah. Ito pa oh, Nike mga tropa. Tingnan natin kung sulit pa ilalim. Yun. Magkano lang siya oh. 850 lang. Oh, ganda nito oh, Nike oh. Baka trip nyo katropa yan size oh. Size 8 US. Yun, baka naghanap ang Nike dyan. Mura lang to. 850 lang. New arrival. Size 8. Ayan, okay okay shoes na Nike. Pangarabas, pamporma. Goods pa ang gilid nito. Pati loob, nandun pa yung orig insole, pati ilalim oh. Presyong 850 lang. Wow, new arrival. Yun, tingnan natin yung Adidas na to. Gwapo ng color nito. Ang ganda ng ilalim oh. Presyong magkano lang to mga tropa oh. 950. Wow mga tropa, tingnan yung loob oh. Walang galos-galos. Adidas. Tingnan natin gilid kung mayroong gasgas. Wala. Yan, water repellent pa oh. Oh mga tropa, ganda ng ilalim. Magkano ang presyo lang to? 950. Wow. Size 8. Wow mga tropa oh. The North Face oh. Wow. Saan pa kaya tropa? Magkano kaya to? Ang ganda ng ilalim oh. 1.5 mga tropa to. Baka trip nyo to. Naghanap ng The North Face dyan na sapatos. Baka ito yung hinahanap nyo. Magkano lang to? New arrival. 1.5 lang. Size 8. Yan mga tropa, size 8 ba o 7.5? 7.5 mga tropa oh. Maliit lang yung ano nito, size nito oh. Pero solid na The North Face to oh. Wow, ganda nito. Gilid pa lang oh. Harap. Tapos nandun pa yung orig na insole. Presyong ano lang siya oh. Goods pa ilalim oh. Presyong 1.5. Wow, new arrival. Mura lang tropa to. Baka sa iba tong ukay-ukay, mga nasa 1.8. Ito mga tropa, tingnan natin yung sapatos na Asics nito. Wow, pa itong color pink to. Tingnan natin ilalim ba? Ang ganda ng ilalim mga tropa. Oh. Ganda ng design, oh. Kapal pa ng swilas. Presyong 850 lang, oh, new arrival. Tingnan natin yung size nito. Baka trip nyo. Oh. Ayan ang size natin. Size ano yan? Size 8 mga tropa. Yan is size 8 US mga tropang size nito, Asics oh. Baka trip nyo to. Ukay ukay shoes na Asics. Tingnan natin yung loob nito. Harap, gilid. O goods na goods pa katropa. Wala masyadong issue yung gilid nito. Pati loob. Pati ano katropa, likod oh, gilid. Asics. Ito tingnan natin yung anong sapatos to. Oh. Yun, Reebok mga tropa. Ang ganda ng Reebok nito. Oh. Tingnan natin yung ilalim kung solid. Yan oh. Madumi lang tropa yung swilas nito. Presyong 750 lang, oh, new arrival. Reebok. Kaya mga tropa, ikot natin para makita yung may gasgas. Wala. May punit. Tingnan natin yung size sa loob para sigurado tayo. Ayan, US 8.5 mga tropa ang size nito. Reebok, new arrival. 750 lang. Goods pa ilalim. Kunting galos ang ilalim nito. Ito tropa, oh, ibang klaseng ano to, Vans to. Waterproof ang ano ito, ang katawan, oh. Ganda pa ng ilalim mo. Yan oh, goods pa oh. Magkano lang to tropa oh. 950. New arrival, ganda nito tropang Vans nito. Oh. Ayan yung size natin oh, size 10. Baka trip nyo tropa, naghanap ng waterproof na Vans dyan oh. Pangporma, pangarabas, ito pa yung insole, Vans Country. Yan mga tropa oh. Ano, waterproof na Vans oh. Yan ang issue niya, gasgas lang konti. Yan, 950 lang ang tropa, new arrival Vans. Ah, ito na hinahanap nyo, rival, mura lang ang tropa to. 950. Waterproof na Vans. Ito tropa, bandang taas, tingnan natin yung sapatos nito. Hindi siya branded, pero solid pa oh. Yung swilas natin, konting galos lang. Presyong 850 lang, new arrival. Ano kayang sapatos to? Pero goods pa na sapatos na katropa. Okay, okay, hindi natin alam kung anong sapatos to. Kung branded o hindi. Adidas yata to. Tingnan natin size. Baka trip nyo. Yun lang. Hindi natin makita ang size nito. Yun lang. Wala tayo makita ang size nito katropa. Siguro mga size nito, mga 8.5 or 7, 7.5. Medyo maliit lang to. Ukay ukay shoes. Ayan, tingnan yung gilid.
Punit. Ayan presyo natin, no? 850 lang, New Arrival. Yun, no, bandang taas katropa, may nakita tayong Nike na Air Max dito. Wow, ang ganda ng colorway nito ah. Magkano lang to? 1.5, 1.5, 1.550 mga tropa. Yan o, Air Max, ang pinakamahal dito nila, 1.550. Baka trip nyo katropa, ang ganda nito oh. Kaso medyo maliit nga tropa, tingnan natin yung size pa sigurado tayo. Ayan, ang size. Size 8 mga tropa. Maliliit mga size dito sa ukay-ukay na to. Size 8 oh. Pinakamataas na size, size 8. 8.5. Ayan. Gwapo pa to na Air Max oh. Wow, ganda nito katropa oh. Tingnan natin, ikot natin. Walang galos, pati gilid, pati loob. Goods pa rin. Ayan oh. Tapos ang swelas, solid pa rin mga tropa. Presyong 1,550. So tropa, tingnan natin yung Skechers, no. Dalawang Skechers na natin nakita dito. Presyong ano lang siya oh. 750. Ang ganda ng ilalim ito, tingnan natin. Ang ganda ng Skechers, pang babae ang kulay nito. Yan, size 7 mga tropa. US 7 oh. Naghahanap ng Skechers dyan na size 7, pang babae. Gwapo pang running shoes mga tropa, pang forma oh. Presyong ano lang to, 850 lang, new arrival. Ito pa tropa oh, Skechers oh. Wow, ganda nito. Oh, pang babae din kulay nito. Ang ganda ng ilalim pa oh. Tinggalos lang oh. Kano lang, 850 mga tropa oh. Tingnan natin, lapag natin dito sa lagay, sa ano nila oh. Ikot natin oh. Wow. Ang solid pa mga tropa. Wala masyadong issue ang gilid nito oh. Bagong-bagong Skechers nito oh. Fresh ang size natin yun. Medyo maliit ka tropa, size 7. 850 lang to. Goods pang ilalim oh. Halagang 850, new arrival, Skechers. Meron din silang dito na sapatos pang forma tropa oh. Tingnan oh. Solid pa, magkano lang to. New arrival, 1.2 lang oh. Pinakamataas nila na sapatos dito, 1.5. Ayan, ito pa oh. Mga naghahanap ng pangporma dyan, magkano lang to oh. 950 malang tropa to. Murang ko kaya dito, tingnan ito. New Balance ba to? Tingnan natin, New Balance nga. Kano lang to? 850 lang mga tropa. Mura ng sapatos dito na new arrival, 850 lang. Kaso maliliit mga size dito. New Balance ba? Tingnan natin. Ayun, size 40. Size 40, New Balance mga tropa oh. Size 40, mga 7.5 o 8 mga tropa. Goods pa ilalim oh.
Yan oh, ikot natin mga tropa. Baka trip nito, naghahanap ng New Balance. Ito pa tropa oh, Nike oh. Tingnan natin to. Bandang taas. Wow, ang ganda nito ng colorway nito. Ganda pa ilalim. Kunting galos lang. Magkano lang to? Oh? 950. New Arrival. Wow. Tingnan natin, ikot natin mga tropa oh. Yan, tingnan nyo naman oh, walang galos-galos yung mukha nito. Wow, Nike. Ang ganda ng colorway ka tropa. Tingnan natin yung size. Nandun yung size. Ang ganda ng loob pa to. Wow, ito yung size niya oh. Yun, size 8 mga tropa ang size nito. Ba naghahanap ng size 8 yan oh. New Arrival, magkano lang new Arrival nila dito? 950. Wow, Nike React mga tropa. Saan ka pa? Yun ka tropa, bandang taas oh, Asics na mid-cut to. Tingnan natin na triple white to. Tapos medyo may pula sa gilid. Ang ganda ng design ni white and red oh. Asics gel mid-cut mga tropa. Tingnan natin to. Solid, solid pa rin gilid sa harap oh. Walang gasgas oh. Yan lang yung swilas natin. Kunting galos lang. Ayan, presyong 850 lang mga tropa to. New Arrival pa. O, tingnan natin size. Yun, size 8 mga tropa oh. Yan, size 8 oh. Baka trip ito. Nandun pa yung orig na insole. Wow. Tingnan nyo mga tropa oh. Ang ganda ng Asics nito na mid-cut na triple white saka may red. May pula. 850 lang to. Wow, new Arrival. Ito pa tropa, tingnan natin yung anong sapatos to. Magkano lang siya, oh, 850. Ang sapatos to, Nike o ano? Ah, Nike mga tropa. Ganda ng color nito, parang ano siya oh. Yellowish. Tingnan natin yung size. Yun ang size. Ang ganda pa ng loob nito. Yun, 7.5 mga tropa, Nike oh. Mid-cut. Goods pa ilalim. Presyong 850 lang oh. Oh, goods pa mga tropa ng Nike na to. Na mid-cut to. Ang ganda ng color nito. Parang dilaw na. Ito pa oh. Wow, mga tropa, daming sulit. Kaso medyo maliliit yung mga size dito. Mura pa. 850, 950. Ano? 850 lang tropa oh. Tinggalos lang yung ano. Ano to, tayo hindi. <laughs> Si ano pala to kayo, nakadikit lang. Stapler yata yan. Tingnan natin yung size nito. Yun, medyo maliit mga tropa ang mga size dito. Size 7. Yan oh. Kaso, oh, mura lang dito. Nike. Yan oh. Ganda pa nito. Pang babae, pang forma, pwedeng pwede. Ito pa mga tropa, oh, tingnan natin yung Nike na to. Lapag natin dito. Tingnan natin maigi. Wow, mga tropa, ang ganda nito. Gwapo. Tingnan na ilalim, konting galos lang oh. Nike, presyong ano lang siya, oh, 850 lang. Wow, mga tropa, mura lang to. Kaso maliit yung mga size dito, size 6. Goods pa lang loob oh. Oh, nandun pa yung original insole, Nike. Hindi natin alam kung anong Nike nito.
Legit na Nike siguro to, Nike Air oh. Wow, ganda nito mga tropa, pang babae. Kaso medyo maliit lang. Presyong 850, new arrival. Wow, ganda nito.